Nag-aalala ang maraming fans ng singer, actor at host na si Darren Espanto nang mabalitaang mula airport ay diretso itong isinugod sa ospital nitong Friday, August 9 at kinakailangang operahan sa lalong madaling panahon. Lalo na nung ipinakita pa ni Darren through his IG stories na kasalukuyan na siyang ipinapasok sa operating room. Grabeng plot twist nga daw ang nangyari, kwento pa ni Darren. Habang nasa flight papuntang Manila ay nagkaroon ng health emergency si Darren Espanto. Hindi siya natuloy sa It's Showtime dahil kinakailangan niyang sumailalim sa operasyon. Paglalahad ni Darren gamit ang IG story. "From the airport to the hospital. Sabi sa inyo, grabeng plot twist nangyari sa akin eh. Appendicitis suddenly hit during my flight back to Manila. Was supposed to be back on Showtime today, but emergencies happen talaga. Shout out to my family and friends who have prayed for me." Bagaman nalulungkot ay nagdeklara na rin siya ng cancellation sa mga upcoming events at shows. Kabilang na dito ang kanyang performance sa Tandaya Festival 2024, Summer Day sa Linggo, August 11. Bagaman hiling ni Darren na sa susunod ay makatrabaho sana silang muli. Sa isang hiwalay na video, ibinahagi ni Darren na papunta na siya sa operating room at humingi siya ng panalangin. Sabi naman niya through X, "Be right back. Getting my appendix removed. Talk to you all later and pray for me, please." Waiting ngayon ang mga fans at supporters ni Darren ng update sa kanyang kalagayan habang ipinagdarasal ang kanyang agarang pagaling at pagbabalik sa trabaho.